Naranasan mo na ba ang pakiramdam na may itinatago, na may mga malalim na iniisip at nararamdaman na hindi ibinabahagi? Ito ay maaaring maging isang karanasang kawili-wili at sa parehong oras ay nakakabahala. Kapag intuitively nararamdaman mo na may isang tao na nagtatago ng bahagi ng kanilang sarili, para bang may isang di nakikitang kwento na sinusulat sa mga anino, isang kwento na ikaw ay bahagi, ngunit hindi mo pa lubos na nalalaman. Ang pagkaalam na may mangyayari, na may mga pagbabago na bumubuo sa likod ng mga eksena, ay patunay ng iyong koneksyon sa mga subtleties ng human relations at sa enerhiya sa iyong paligid. Ang intuisyon na ito, ang pakiramdam ng pag-asa, ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakatutok sa mga di-verbal na senyales, sa mga nakatagong mensahe ng araw-araw na interaksyon. Para bang, sa ilang antas, alam mo na ang pagbubunyag ay malapit na, na malapit na ang mga hindi pa nasasabing salita ay makahanap ng kanilang boses. Ang pag-asa na ang taong ito ay magbubukas na, na ibubunyag ang kanilang damdamin at iniisip tungkol sa iyo, ay puno ng potensyal na magbago sa kasalukuyang dinamika ng relasyon na ibinabahagi ninyo. Ang nakakamangha tungkol sa mga sandaling ito ng pag-asa ay kung paano ito naghahanda sa atin para sa darating. Ang malaman, kahit sa isang intuitive na antas lamang, na ang isang pagbubunyag ay malapit na ay maaaring maglagay sa atin sa isang estado ng higit na pagtanggap at pagbukas. Binibigyan tayo nito ng pagkakataon na magmuni-muni sa ating sariling damdamin at iniisip at kung paano tayo maaaring tumugon kapag dumating ang sandali. Sa huli, ang komunikasyon ng isang bagay na kahalagahan tulad ng damdamin ng isang tao ay hindi lamang isang gawa ng kahinaan para sa nagbabahagi, ngunit pati na rin para sa tumatanggap ng pagbabahagi. Sa panahong ito ng paghihintay, ng pag-asa, maaaring maging kapaki-pakinabang na linangin ang isang espasyo ng pagtanggap at pag-unawa sa loob ng sarili. Hindi lamang ito magpapadali para sa ibang tao na magbukas, ngunit makakatulong din ito na lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang katapatan at kahinaan ay maaaring mamulaklak. Tandaan na, bagaman hindi natin makontrol kung kailan o paano magpasya ang iba na ibahagi ang kanilang mga iniisip at damdamin sa atin, maaari nating kontrolin kung paano tayo tumugon sa mga pagbubunyag na ito. Marahil ay nagtataka ka sa sandaling ito kung sino ang taong ito. Ang taong pinag-uusapan natin ay nagtataglay ng isang makapangyarihan at sa parehong oras ay tahimik na enerhiya, isang lakas na madalas na nananatiling hindi nakikita sa mga hindi mapagmasid na mata. Ang pag-iingat na ito, ang reserbang ipinapakita niya, ay hindi isang senyales ng kawalang pakialam, kundi isang armadura na hinubog ng mga karanasan sa nakaraan. Ang mga nakaraang sugat ay nag-iwan ng marka na lumilikha ng isang kalasag ng pag-iingat sa paligid niya. Iniisip niya sa isang panloob na dialogo na puno ng pag-aalangan, kung magbubukas ako at masaktan muli, alam ko na ang sakit ng kalungkutan, at kung bumalik ang sakit na iyon.
Ang takot na muling maranasan ang nakaraang kalungkutan ay isang pasanin na kanyang dala, isang anino na sumusunod sa kanyang mga hakbang. Ang prosesong ito ng pagsasara, ng pag-iingat ng kanyang mga enerhiya, ay isang estratehiya ng sariling proteksyon. Sa kabila nito, mahalagang kilalanin ang pagsisikap at dedikasyon na inilagay niya sa kanyang sariling paglago at pagpapagaling. Ang makarating dito, sa isang punto kung saan siya ay may kakayahang maramdaman ng malalim, sa kabila ng takot na masaktan muli, ay isang pagpapakita ng lakas at katatagan. Nag-aalala siya, marahil masyadong marami, at ang pag-aalalang ito ay nagpapanatili sa kanya sa isang estado ng pag-iingat kung saan pinipili niyang huwag ibahagi ang marami tungkol sa kanyang mga damdamin at iniisip. Gayunpaman, sa ilalim ng layer ng proteksyon na ito, mayroong isang karagatan ng malalim na damdamin para sa iyo. Labis siyang nagmamalasakit, at ang kanyang mga damdamin para sa iyo ay matindi at tunay. Ang komplikadong emosyonal na ito, ang halo ng takot, pag-aalaga, at pag-ibig, ay isang patotoo sa lalim ng pagkatao. Ang kakayahang magmahal, kahit na hinahabol ng takot sa sakit, ay isa sa pinakamalaking lakas na maaaring taglayin ng isang tao. Sa harap ng katotohanang ito, mahalaga na lapitan ang sitwasyon ng may sensibilidad at pag-unawa. Ang pagkilala sa kanyang kahinaan at ang pagsisikap na ginagawa niya upang protektahan ang sarili ay ang unang hakbang sa paglikha ng isang ligtas na espasyo kung saan siya ay maaaring makaramdam ng komportable na magbukas sa kanyang sariling oras. Ang pasensya ay susi. Ang pagpapakita sa pamamagitan ng mga aksyon at salita na siya ay nasa isang ligtas na kapaligiran kung saan ang kanyang mga damdamin ay igagalang at pahalagahan, ay maaaring hikayatin siyang ibaba ang kanyang mga depensa. Ang magbukas sa isang tao, lalo na kapag nasaktan na sa nakaraan, ay nangangailangan ng tapang at tiwala. Kaya naman, mahalaga na ikaw rin ay handang maging mahina, na ibahagi ang iyong sariling mga damdamin at takot. Ang ibinahaging kahinaan ay maaaring maging isang makapangyarihang katalisador para sa intimacy at mutual na tiwala. Ang kanyang nakaraan na minarkahan ng sakit at pagkadismaya ay nagpapahirap sa ideya ng pagiging ganap na bukas at mahina. Natatakot siya na sa pagpapahintulot sa kanyang sarili na lubos na maramdaman at magbigay daan sa koneksyong ito, maaari niyang muling harapin ang sakit ng pagkawala o pagtanggi. Ang takot na ito ay hindi lamang tungkol sa posibilidad ng pagkasaktan, kundi pati na rin sa ideya ng pagkawala ng kaligayahan at kapayapaang dinala ng iyong presensya sa kanyang buhay. Ang ideya na guguho muli ang lahat ay isang anino na naglalambong sa pag-asa at optimismo na iyong pinausbong sa kanya. Sa puntong ito, mahalagang kilalanin ang kanyang kahinaan at intindihin na ang mga takot na ito ay natural na tugon sa mga nakaraang karanasan. Ang pinakamahusay na paraan upang mag-navigate sa sitwasyong ito ay ang patuloy na maging isang pinagmumulan ng suporta at katatagan habang hinihikayat ang bukas at tapat na komunikasyon tungkol sa mga takot na ito.
Ang susi ay nasa pagtatayo ng isang matatag na pundasyon ng tiwala na ipinapakita sa pamamagitan ng pare-parehong mga aksyon at mga salitang nagpapatibay na ang inyong pinagsasamahan ay totoo at pangmatagalan. Bukod dito, mahalaga na hikayatin siya na pag-usapan ang kanyang mga damdamin at alalahanin, lumilikha ng isang ligtas na kapaligiran kung saan maaari niyang ipahayag ang kanyang mga insecurities nang walang takot sa paghusga. Hindi lamang ito makakatulong na maibsan ang ilan sa kanyang mga takot, ngunit magpapatibay din ito sa ugnayan sa pagitan ninyo na nagpapakita na ikaw ay nakatuon sa pagsasama-sama anuman ang mga hamong maaaring lumitaw. Tandaan na, bagaman maaari kang maging haligi ng lakas at positibidad para sa kanya, mahalaga rin na itaguyod ang kanyang emosyonal na independensya. Hinihikayat siyang makahanap ng kaligayahan at kasiyahan sa loob ng kanyang sarili, bukod sa relasyon. Lumilikha ito ng isang malusog na balanse kung saan pareho kayong maaaring maging interdependent, nagtutulungan ng hindi nawawala ang inyong mga individualidad. Sa pagharap sa takot na ito sa pagkawala at sakit na may pag-unawa, pasensya, at pagmamahal, maaari kayong magkasama na lumikha ng isang hinaharap kung saan ang nakaraan ay hindi na tumutukoy sa mga posibilidad ng kasalukuyan. Sa halip, bawat sandaling ibinahagi ay nagiging isang pagkakataon upang palakasin ang tiwala, palalimin ang koneksyon, at linangin ang isang pag-ibig na matatag sa harap ng mga adversidad. Ang taong ito, sa harap ng napakalaking hamon na kanyang hinaharap, ay nasa isang sandali ng pagmumuni-muni at takot. Ang kanyang paglalakbay sa paggaling na kanyang pinagdaanan ay maihahambing sa mag-isang pag-akyat sa isang napakalaking bundok, isang gawain, sa paningin ng marami, ay mangangailangan ng suporta, kasama upang matagumpay na maisakatuparan. Ang katotohanan na hinarap niya ang pag-akyat na ito, isang proseso ng pagtagumpayan at paggaling sa kanyang sarili, ay nagpapakita ng malaki tungkol sa kanyang lakas, determinasyon, at katatagan. Gayunpaman, sa paglingon sa laki ng bundok na kanyang naakyat, ang sukat ng gawaing kanyang nalampasan ay maaaring tila mas nakakatakot pa kaysa noong siya ay nagsisimula pa lamang sa kanyang paglalakbay. Ang pagbabalik-tanaw na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kalakhan ng nalampasan, kundi nagdadala rin sa ibabaw ng takot at pag-aatubili na harapin ang katulad na paglalakbay muli. Ang ideya na dumaan muli sa isang napakahirap na karanasan, lalo na pagkatapos ng isang negatibong karanasan, ay maaaring lubos na nakakatakot. Ang takot ay hindi lamang sa pagharap sa katulad na mga hamon, kundi pati na rin sa muling pagiging nasa isang posisyon ng kahinaan kung saan ang posibilidad ng sakit at pagdurusa ay kapansin-pansin. Sa kontekstong ito, mahalagang intindihin na, bagamat ang paglalakbay sa paggaling ay maaaring naging mag-isa hanggang ngayon, hindi ito kailangang magpatuloy sa ganitong paraan. Ang pagkilala na ang pag-akyat sa isang napakalaking bundok ng walang tulong ay halos imposibleng gawain, ay maaaring maging isang punto ng pagsisimula upang kilalanin ang kahalagahan ng paghahanap ng suporta, kasama sa mga susunod na pag-akyat sa buhay.
Ang nakaraang karanasan, bagamat minarkahan ng mga paghihirap, ay maaari ring magsilbing patotoo sa kakayahan ng taong ito na magtagumpay. Upang sumulong at harapin ang takot sa pagsubok muli, mahalaga na mag-adopt ng isang maawain at maunawaing diskarte sa sarili. Ang pagkilala sa sariling kahinaan, hindi bilang kahinaan, kundi bilang isang aspeto ng karanasang pantao, ay maaaring magbukas ng mga landas patungo sa mas malalim at makabuluhang paggaling. Bukod dito, ang paghahanap ng suporta, maging mula sa mga kaibigan, pamilya, o mga propesyonal, ay maaaring magbigay ng karagdagang lakas at perspektibo na kailangan upang harapin ang mga bagong hamon. Ang pag-aaral mula sa mga nakaraang karanasan, mabuti man o masama, at paggamit ng mga aral na ito bilang mga kasangkapan para sa pagtatayo ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng paggaling at paglago. Mahalagang tandaan na bawat hakbang na ginawa, bawat metro na inakyat sa bundok na ito, ay patunay ng kakayahan ng taong ito na magtagumpay. Ngayon, sa harap ng posibilidad ng mga bagong pag-akyat, hindi na niya kailangang gawin ito ng mag-isa. Ang pagpapahintulot sa sarili na maging mahina at magbukas para sa magagamit na suporta ay maaaring gawing mas kaunti ang pagiging nakakatakot at mas nakakayaman ang hinaharap na paglalakbay. Nagsisimula na siyang unawain ang tunay na halaga ng mga tao sa kanyang buhay, isang mahalagang kasanayan na magpapahintulot sa kanya na mapalibutan ang kanyang sarili ng mga positibong impluwensya at lumayo sa mga hindi nag-aambag sa kanyang kabutihan. Ang kakayahang ito sa pagtatasa ay hindi lamang sumasalamin sa isang tumataas na emosyonal na kapanahunan, kundi pati na rin sa isang pinalakas na pagpapahalaga sa sarili, habang kinikilala niya ang kanyang sariling halaga at kung ano ang nararapat niyang makuha mula sa mga relasyon. Sa pagkilala sa pagkakaiba ng pagtrato sa kanya ng iba't ibang tao, natututunan niya ang isang mahalagang aral tungkol sa pagbibigay at pagtanggap at respeto sa mga relasyon. Ang pagkilala na may mga taong hindi siya tinatrato ng maayos ay malakas na nakokontrasta sa pag-unawa na may isang tao sa tabi niya, ikaw, na nagpapakita ng isang tahimik, ngunit malalim at makabuluhang pagmamahal. Ang kontrast na ito ay nagliliwanag sa kahalagahan ng pagpili kung kanino ibabahagi ang kanyang buhay, enerhiya, at kahinaan. Ang tahimik na pagmamahal na nadarama niya para sa iyo, bagaman maaaring balot sa pag-aatubili at takot sa sakit sa hinaharap, ay isang patotoo sa lalim ng kanyang mga damdamin at sa epekto na nagawa mo sa kanyang buhay. Ang panahon ng pagkatuto na ito, bagaman hamon, ay tumutulong sa kanya na muling buuin ang kanyang sarili, na maging komportable sa kanyang sariling balat at sa realidad sa kanyang paligid. Gayunpaman, ang pag-aalala sa kung ano ang maaaring magkamali ay sumasalamin sa isang nauunawaang pag-iingat na ibinigay ang kanyang kasaysayan ng mga nakaraang sugat. Ang pag-aalinlangan, kalituhan, at takot na masaktan muli ay mga natural na reaksyon sa nakaraang trauma at sa likas na panganib ng pagbubukas sa isang tao.
Gayunpaman, mahalaga na makita niya ang mga damdaming ito, hindi bilang hindi malalampasang mga hadlang, kundi bilang mga senyales na mayroon pang trabaho na dapat gawin sa mga tuntunin ng pagpapagaling at pagtanggap sa sarili. Ito ay isang paalala na, bagaman ang pag-ibig ay maaaring mapanganib, maaari rin itong maging isang pinagmumulan ng hindi kapani-paniwalang pagpapagaling at paglago. Para sa kanya, ang susunod na hakbang ay maaaring ang pagtatrabaho patungo sa isang balanse sa pagitan ng pag-iingat at katapangan. Ang pagkilala na ang pagkakaroon ng isang kahanga-hangang tao sa tabi niya ay isang regalo at na, bagaman ang pagkilos ay maaaring nakakatakot, maaari rin itong maging susi sa pagbubukas ng mga bagong antas ng kaligayahan at kasiyahan. Ang pagbubukas sa pag-ibig at sa mga posibilidad na dala nito ay nangangailangan ng pagiging bukas, ngunit maaari rin itong maging isang pinagmumulan ng lakas at pagbabago. Sa sitwasyong ito, malinaw na mayroong malalim na pagsasaalang-alang at tunay na damdamin na kanyang pinapakain para sa iyo, na minarkahan ng parehong paghanga at pag-ingat. Ang kanyang pag-aatubili ay hindi isang direktang refleksyon sa iyo o sa tiwala na kanyang inilalagay sa iyong mga intensyon, kundi isang nauunawaang pag-aalala sa mga hindi tiyak na maaaring dala ng hinaharap. Ang posibilidad ng pagbabago sa mga damdamin o sa mga sitwasyon ay isang realidad sa anumang relasyon, at natural lamang na mag-alala siya sa epekto na maaaring magkaroon ng mga pagbabagong ito, lalo na isinasaalang-alang ang kanyang mga nakaraang karanasan. Ang katotohanang labis niyang nagugustuhan ka at hinahangaan ang iyong mga katangian at bertud ay nagpapahiwatig ng isang matibay na pundasyon ng respeto, pagpapahalaga, na mga mahalagang sangkap ng anumang malusog na relasyon. Gayunpaman, ang takot sa hindi kilala at sa kung ano ang maaaring mangyari kung ang mga bagay ay hindi magaganap tulad ng inaasahan, ay maaaring maging isang makabuluhang hadlang sa pag-usad. Ang mga alalahaning ito ay sumasalamin sa isang kahinaan na kapwa isang lakas at isang hamon, dahil ipinapakita nito ang isang kakayahang magmalasakit ng malalim habang ipinapakita rin ang mga nakaraang sugat na kailangan pang ganap na pagalingin. Ang kanyang desisyon na lumapit sa iyong direksyon, na isulong ang mga bagay sa iyo at ipahayag ang kanyang mga damdamin, kahit na dahan-dahan, ay isang nakapagpapatibay na senyales ng pangako at pagnanais na magtayo ng isang bagay na makabuluhan ng magkasama. Malinaw na handa siyang gumawa ng magkasanib na pagsisikap, kinikilala na ang relasyon ay nangangailangan ng trabaho mula sa magkabilang panig. Ang maingat na diskarteng ito, bagaman maaaring nakakabigo sa mga pagkakataon, ay isang paraan ng pagprotekta sa kanyang puso at sa iyo, tinitiyak na anumang progreso na ginawa ay napapanatili at batay sa tunay na pag-unawa sa isa't isa. Ang pagiging bukas at mga insecurities na ibinahagi sa pagitan niyo, lalo na sa kasalukuyang mga pag-uusap, ay mahalagang mga pagkakataon upang palalimin ang inyong koneksyon.
Sa pagbabahagi ng bukas ng mga damdaming ito, lumilikha kayo ng isang ligtas na espasyo upang galugarin ang inyong mga pag-asa, takot, at mga pangarap para sa hinaharap. Ang tapat na komunikasyon ay mahalaga sa pagbuo ng tiwala at pag-unawa, mga elemento na maaaring makatulong na pagaanin ang mga alalahanin niya at palakasin ang relasyon. Higit sa lahat, kapaki-pakinabang na kilalanin at bigyang halaga ang mga nakaraang karanasan niya habang nakatuon sa pagbuo ng mga bagong positibong alaala ng magkasama. Ang pag-alala na ang bilis ng bawat isa sa isang relasyon ay maaaring mag-iba at mahalagang igalang at umangkop sa bilis na iyon ay maaaring mahalaga para sa tagumpay sa mahabang panahon. Sa parehong oras, ang pagpapanatili ng isang optimistikong pananaw at pagtutulungan sa pagharap sa mga hamong lumitaw ay maaaring magbago ng kawalan ng katiyakan sa isang magkasamang paglalakbay ng paglago at pagtuklas. Sa kontekstong ito, kapansin-pansin na siya ay dumadaan sa isang panahon ng malaking emosyonal na kahinaan na minarkahan ng isang panloob na salungatan sa pagitan ng pagnanais na magbukas at ang takot na masaktan muli. Ang takot na ito ay hindi lamang isang refleksyon ng mga nakaraang karanasan, kundi pati na rin isang pagpapahayag ng kawalan ng seguridad na marami sa atin ang nakaharap kapag nahaharap sa posibilidad ng pagiging mahina sa harap ng isang taong mahalaga sa atin. Ang kanyang pag-aatubili na magbukas ng lubusan ay maaaring makita bilang isang paraan ng pagprotekta sa sarili, isang tangka na pangalagaan ang kanyang puso laban sa posibleng sakit sa hinaharap. Ang pakiramdam na marahil ay hindi siya gumawa ng sapat, hindi sapat, o hindi nagbigay ng sapat ay sumasalamin sa kritikal na pagtatasa sa sarili na madalas kasama sa mga panahon ng emosyonal na kawalan ng katiyakan. Ang pagiging kritikal sa sarili ay maaaring lumala kung napansin niya ang isang ibinahaging kahinaan sa iyong bahagi na hindi niya nagawang o hindi alam kung paano tumugon sa paraang inaasahan mo. Ito ay maaaring humantong sa mga damdamin ng pagkakasala o kawalan ng kakayahan, lalo na kung may sinabi ka ng hindi sinasadya na nagpapaisip sa kanya tungkol sa kanyang sariling mga aksyon o kakulangan ng tugon. Gayunpaman, mahalagang bigyang diin na sa kabila ng mga hamong ito at takot, ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay nananatiling isang makapangyarihang puwersa. Ang pag-ibig ay may natatanging kakayahan na magpatuloy kahit sa pinakamahirap na mga kalagayan, nagsisilbing paalala na, sa kaibuturan, mayroong pagnanais para sa koneksyon at intimidad. Ang katotohanan na siya ay labis na naapektuhan at kinain ng takot sa kasalukuyan ay hindi binabawasan ang pagiging tunay o lalim ng pag-ibig na iyon. Sa halip, ito ay nagpapahiwatig ng komplikado ng mga damdaming pantao at ng tapang na kinakailangan upang harapin ang mga takot na iyon. Sa harap ng sitwasyong ito, mahalaga para sa inyong dalawa na lapitan ang mga damdaming ito ng may habag, pasensya, at pag-unawa. Ang pagkilala at pagbibigay halaga sa kanyang mga damdamin nang walang presyon na magbukas siya bago siya handa, ay maaaring makatulong na lumikha ng isang kapaligiran ng tiwala at emosyonal na seguridad.
Bukod dito, ang bukas na pagpapahayag ng iyong sariling mga kahinaan at alalahanin, tinitiyak na alam niya na hindi siya nag-iisa sa mga damdaming ito, ay maaaring palakasin ang ugnayan sa pagitan niyo. Ang paghihikayat sa isa't isa na ibahagi ang mga takot at kawalan ng katiyakan ay maaaring maging isang mahalagang hakbang patungo sa pagtagumpayan ng mga hadlang na ito ng magkasama. Ang pag-alala na ang kahinaan ay hindi isang kahinaan, kundi isang pagpapahayag ng tapang at isang paanyaya para sa higit na intimidad ay maaaring magbago sa paraan ng inyong pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Sa prosesong ito, mahalagang tandaan na ang paglalakbay sa pagtagumpayan ng takot at pagbuo ng isang relasyon na batay sa magkasamang tiwala at tunay na pagmamahal ay unti-unti at nangangailangan ng oras, pagsisikap, at higit sa lahat, tapang. Tulad ng nabanggit, ang paghingi ng tulong sa Diyos o anumang pinagmumulan ng lakas na espiritual o personal na pinaniniwalaan mo para sa tapang na harapin ang mga hamong ito ng magkasama ay maaaring maging isang makapangyarihang paalala na hindi kayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Sa huli, ang pinakamahalaga ay panatilihing bukas ang puso sa posibilidad ng paglago at pagpapagaling, palaging naaalala na ang pag-ibig, sa kanyang kakanyahan, ay isang puwersa na maaaring magtagumpay sa takot at maglabas ng pinakamahusay sa bawat isa.